Kain na tayo, kain na, kain na, Yesha.
Opo.
Ne, ba't ayaw niyong gumalaw? Kakain na tayo, gabi na. Kain na. Kain na tayo, labas na. I-install mo na yung cellphone doon, at i-charge ulit. Ilagay mo na doon. Kanina ka pa nagsiselfone na, tignan mo yung mata mo, oh, nagluluha na naman. Lumabas ka na at masarap yung pagkain natin, chow pan. <laughs> Oo, chow pan. Halika na. Masarap nga yung pagkain, chow pan. Ayaw mo lang chow pan? O, ito, luto ni Mama, halika. Pakita ko sa'yo. Ilagay mo na yung cellphone mo doon para ma-charge ulit. O, halika. Hindi ka naniniwalang chow pan eh. Ipapakita ko sa'yo. Oh. Aray, mainit. Chow pan. Oh. Luto ni Mama yan. Ano ka ba? Oh. Dali na. Lumapit na kayo dito kasi mag-aalauna na ng madaling araw.
Uy.
<laughs> Halika na, kain na tayo. Oh, di ba? Naniwala ka ng chow pan? Ito ang pinakamasarap na luto ni Mama. Oh. Kain na, kain na. Kung ayaw niyo yan, ito yung tirang kanin natin. No. Andito yung ulam natin. Longganisa and corned beef. Let's eat na. Yan, kain na tayo. Kasi ito naman ang gusto niyong ulam, corned beef, tsaka longganisa. Kakain na tayo. Ang anak.
Ba Chowking?
Chow pan, hindi Chowking. <laughs> Ito, nagsasandok ako ng mga pagkain namin, bigla nag-brown out. Oh.
Ilaw ulit yan.
Wala na, brown out na. Sabi ko na nga kasi sa inyo, kumain na tayo.
Sino ba nagsasalita dyan?
Ayan. Sarap ng pagkain, oh, chow pan. Tapos biglang nag-brown out. Oh.
Ako ang sandok ka na.
Sinandukan na kita ito, oh. Tapos ngayon, oh, kaya nakaready na yung mga pagkain. Kunin mo yung flashlight doon. Flashlight yung gagamitin natin. Eh, wala eh. Brown out eh, oh.
Dito, walang kuryente.
Oh, Shell, kain na.
Hindi, naging sa taginirugan dyan.
Kain na, kain na, Michelle. Andyan lang yung flashlight. Oh, lagay mo sa taas yung flashlight. Yan, kasi wala tayong kuryente. Kahit dito na lang, akin na. Kahit dyan na lang, oh. Pwede naman dito, eh, oh. Oh, kain tayo. Oh, kain na tayo. Mag-flashlight tayo, ha. Wala tayong ano. Kain ka na. Walang kuryente. Oh. Ikaw, kain ka na din. Liga na. Ang sistema po namin ngayong gabi na to dahil brown out, ayan. Ayan lang po ang ilaw namin, flashlight lang. Kasi pa brown out. Kasi ang lakas po ng ulan. Oh, wala tayong magagawa dyan, ha. Yan, ang ano natin ngayon, sistema natin ngayon habang kumakain. Kain ng kain, ha.
Brown out po mga besh.
Kain na.